Hello, hello mga people. Tapos na kaming maligo. Kaya naggala-gala ako dito, oh. San Mateo, Rizal. Namiss ko tuloy ang probinsya namin sa Negros. Kasi ganito talaga yung ano doon sa probinsya namin. Oh, ito bundok. Oh, di ba? Tahimik na lugar. Sabi nung namamahala dito, araw lang daw sila nagpapaano dito sa falls. Kasi pag gabi daw, maraming ahas. Baka daw makagat pa yung mga nag-overnight. Kaya open lang sila dito. 5, ay na, sorry, sorry. 9, ay 9 to 5. Yan. Cottage nila 300. Tapos bawat isa 150. Pag bata, kalahati ang bayad. Bundok na bundok. Dito lang yan sa San Mateo, Rizal. Malamig dito, guys. Ano kaya to may bunga? Ay, star apple. Ayan, oh.
Ayan guys. Thank you so much po sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin. At sa hindi pa po nakapag-subscribe, baka naman po, pa-subscribe po ako sa aking YouTube channel. Thank you so much. Thank you for watching. Bye-bye.